Gusto mo na yung Pupay?
Yan na po yung aming bibilhing oven ah. Electric oven han eh. Oh. Ah, naikot na. Okay na po. Ayos, baka magturbo ka na sa Pasko.
<laughs> Hey Chula! For today's vlog po ay pupunta po kami ng bayan at ibibili ko po ng pamaskong damit ang akin pong mga pamangkin. So yan mga chula at samahan niyo po kami. Yan, bali mga chula, si Baby L po at saka po si Tosha ay nai-order ko na po ng damit online. Pwede po ah. Yan. Bali, ibibili ko na lang po ng damit mamaya ay si Pupay. Yan. At saka po, ibibili ko din po sila ng tigi-isa po na sapatos po or sandals. Yan, mga chula. At ayan na po ang aking mga pamangkin. Ready ready na. Ready na ba kayo? <laughs> Si Baby L po at saka si Tosha ay saktong-sakto po at kakatawid po sila kahapon. Yan, tara na. Tayo na, Pupay. Tayo na, Baby L, dali. Suot na ikaw ng sandals at bibili ng bagong sapatos. Anong bibilhin, Baby L?
Bili ng apple.
Ng ano? <laughs> Anong diaper? Anong bibilhin, L?
Patos.
Patos? Wow! Sapatos din ikaw, Pupay. Bibili ng sapatos tayo, okay? Ay, tara na. At anong oras na? Tayo na, Pupay. Tara na, let's go! Yan. At kami po ay paalis na mga chula. Kasama din po namin si Ate Nikki at saka po si Yada. <laughs> Yan mga chula, at kami po ay nakasakay na po sa tricycle. Ready ready na si Pupay. Saka si Baby L. Yan, at nasa bayan na po kami mga chula. Natingin na po sila ng damit.
El, anong gusto mo, mahal? <laughs> Ang alin to siya. Gagandahan eh. Mga ganito, Ate Nikki. Maganda.
Ito kaya.
Ano eh? Mga parang palda shorts siya.
Naku, gusto mo ng pink? Ito.
Ayan, maganda. Try mo, Ate Nikki.
Ito maganda.
El, maganda.
Ayun, ay, ganda. Tapos itaterno natin.
Ay!
Ay, maganda.
Maganda eh.
Yung pa itaas.
Ay, pang itaas. Maganda po yun. Ay, yung palda ni Pupay. Patingin niya. Maganda eh.
Oo.
Maganda pati kulay. Bagay sa iyo, baby. Kikay na kikay naman.
Pink pa naman ang favorite niyang color.
Pupay, maganda. Yan na lang, Ate Nikki.
Oh, ito na lang. Wow. Sige na.
Pili ka pa, Pupay, ng damit. Sige nga. Tuwang-tuwa si El naman. <laughs> Daming damit, baby, yan eh. Magaganda rin dito. Oh. Dami pong shorts. Magaganda.
Dito ko nga ito binili ng shirt. Ah. Ito.
Dami yan. Ah, ito.
Ano yung maganda rin.
Maganda nga itong suot ni siya. Dito pala yung binili.
Oo.
Maganda.
Saan ang may wipes daw dito?
Dito po nalilibang si Pupay ah. Ano gusto mo, El? Ayan. Maganda. Si Labubu. Aba siya nga han. Ito ba gayon, Labubu? Dami. Iba't iba ang kulay. <laughs> Tuwang-tuwa si Pupay ni Tosha. Tsaka po si El. Patingin daw, Ate Nikki.
Hawak mo daw si anak ko. Tingin kay Tita Lok.
Patingin daw.
Tita Wincy, sige.
Ayan, maganda. Maganda, Pupay.
Magandahan eh.
Oo, maganda ang kulay. Ayan, maganda.
Tapos sandals na.
Terno, oo.
Oo.
Tsaka sandals. Yan.
Wow, ito na lang.
Oo. Tayo sa taas at sapatos naman.
O tayo daw sa taas.
Yan, kami po ay papunta sa taas. At bibili naman po kami ng sapatos. Titingin po kami ng sapatos. Nakapili na po si Ate Nikki ng damit po ni Pupay. Yan, dito po yung mga sandals at saka po mga sapatos. Wow! Dami pong stock mga chula. Dami yogan eh. Ipili mo na si Tosha at saka si Elle. Namimili na po sila. May mga tsinelas din po dito. Naulan po pala mga chula. Kami po ay nasa third floor. Nagsusukat na po si Pupay.
Hindi parang malaki.
Hindi naman. Gusto mo na yung Pupay?
Anong pink?
Ayan ang gusto mo, Pupay.
Ay, ako ito eh.
<laughs> Ginigitla mo. <laughs> Nagitla pati si Elle. Ba, nagsusukat din si Elle.
Wala akong makita sa sapatos.
Kahit sandals yog, maganda yan.
Ganda na eh.
Ito yung napili niya da, sandals.
Ah, dito. Wow!
Wow! <laughs> Maganda. <laughs>
Mamaya, ito na lang.
Yan na lang, Yada. Maganda. Patingin daw na yan. Ito na lang, kay L. Maganda po. Ay, maganda si Hanit. Magaan pati.
Oo.
Cute. Ano na ito? Labubu.
Oo.
<laughs> Nakikiuso naman si L. Labubu. Alin ang kay Pupay, Ate Nikki? Yan. Ito daw po yung kay Pupay, mga chula.
Mabilis na magdesisyon.
Mabilis pumili naman. <laughs> Gusto mo bagayan, Pupay?
Tuwang-tuwa nga.
Yan, nakitawang-tuwa si Pupay.
Ino daw si El.
At oho po, ang may batang yagit. Ano? <laughs> Wala nang tsinelas.
Medyo, ano daw, sakto lang, sabi ng mga medyas.
<laughs> Naglaro na si El.
Wala, wala, wala.
Wala ka. Ito na lang daw po. Ang kay Tusha.
Sige, magsusukat.
Nakabili na po ng sapatos, sandals, at saka po ng damit. Ang akin pong mga pamangkin.
Tay. Gusto sukat ng sukat.
<laughs> Gusto sukat na sukat ni Elle.
Wow.
Wow, naman. Ayan na po yung sapatos ni Tosha. Ayan. Tsaka yan po yung kay Elle. Sandals. Ay, yan, mga chulat, kami po ay pababa na. Papunta na po kami sa counter at babayaran ko na po yung mga napili po nilang sapatos at damit.
Ayan. Pungot. Dahil
Yan yung nagiging rabbit. Yan nga. Mga cute po ito ah. Para ating mga wallet po pa eh. Dami oh. Ang alin to siya. Kunin mo. Alin ang sa iyo din.
Ah, ano?
Pili kayo yung tig-isa. Ang alin ang sa iyo po pa. To siya. Yan. Ay, galingan eh. Pating daw. Sige nga. <laughs> Kakayot.
Uy, gusto din daw.
Ay, ipili mo din si L. Hala.
Ito eh.
Yan ang kay L. Wow! <laughs> Galing! Ano eh? Yan, at after po namin mamili mga chula, bigla pong umulan ng malakas.
Hindi pa po kami makaalis at napakalakas po ng ulan. Kami po magpapatila muna ng kaunti. Ayan mga chula, at pauwi na po kami. Ayan po si Baby L, si Pupay, at si Tosha. Tapos na po kaming bumili ng bagong damit. Yan. May isusuot na po ang aking mga pamangkin sa pamamasko.
Thank you po. Salamat po. Thank you po.
Ano nang sasabihin, baby? Thank you po. Ikaw nga. <laughs> Yan mga chula, at kami daw po muna pala ay magmemeryenda. Magbe-burger po muna kami. At magutom na po. Yan mga chula. At kami po muna ay magmemeryenda ng burger. Ayan, ayan po si Nherly, mga chula. <laughs>
Nakaabot ay sa merienda.
Sa merienda umabot.
Ayan, at si Seth daw po ay magki-claim daw po muna ng pera. Para saan yung i-claim?
Ayaw pala. Gusto ko lang po magpasalamat mga chula sa ating pong napaka-generous po na sponsor. Bali, nagpadala po ng pambili po ng oven toaster. Bali, yun daw po ay pa Christmas gift na po sa akin pong pamilya.
Wow!
Yan. Thank you so much po and God bless po sa inyo.
Wow! Wow, magkakaroon na kayo ng sariling oven.
Merry Christmas po.
Wow! Thank you po. God bless po.
Thank you po. Salamat po.
Tara. Yan, at si Seth po ay magki-claim po muna ng pera dito po sa Cebuana. Halos ay kalihisan lang po nitong burger. Go Burger. Yan, at tapos na po kaming mag-claim ni Seth ng pera. Kami po'y pabalik na dito sa Go Burger. Magme-merienda daw po muna.
Yan mga chula. At nakain na po sila ng merienda. Masarap po, Pay. Anong in-order mo po, Pay? Ha? Yan yung may hotdog. Masarap.
Wala kami
Oh.
ano na kami French fries. Merienda po muna at nagutom pamimili ng damit ni El. Ay, si El nga pala ibili na sa online na eh.
Meron na sa bahay.
Wow.
Sino nga
Overload eh.
Mainit ba?
Kain po.
Sarap po, Pay. Ayan po si El, tumayo na. At nagutom din naman. <laughs> Sige. Busog naman. Ayan, at pagkatapos po naming magmerienda, ay nandito na po kami sa SM Angela. At bibili na daw po si Seth ng oven. Wow! Salamat po sa nag-sponsor po ng oven. Oh, lamig naman dito. Lamig yan eh. Mading, kati bumili na lang kaya ng kawali. <laughs> Dito ka tadumana. At nang makita mo ang mga magagandang kawali. Yung gusto mong bilhin, anong klase yun?
Ay, yung wok.
Oo.
Parang iba.
Ah, iba. Ay, may yung dalawang tangkay.
Parang ganito siya. Ang style.
Kami po eh, pupunta na doon sa appliances. Mading, oh, may mga kuha na din. Ano eh? Katakay bumili na rin.
Lanera. Uy, pang bacon eh.
Lanera. May mga bilo, iba-ibang shape. Ano eh?
Shapes. Oo.
Wala pa yung oven. Ano eh. Ay, parang kuwan. Narito na rin lang ngayon eh. Mading malaking kaldero. <laughs> Parang masarap mamili yan eh. Ganito yung binili natin ano nakaraan.
Ah, oo, yan.
Yung nakana Ate Nels po.
Iba lang ng kulay yan.
Oo. Ito po yung nakita po namin ni Seth na oven na mas malaki. Pero hindi naman ganun kalaki. Sakto lang eh.
Hindi. Sakto lang po. Ganito lang siya.
Ay, baka tayo makopyright.
Ay, sakto lang han. Ang laki.
Oo.
Wow! At saka po siya eh.
At saka may ganun nga siya. Sabi ko baka pwedeng mag-turbo di.
Mm.
Ay, turbo baga tawag dun?
Oo.
Ito po yung amin pong bibilhin ni Seth.
Malaki-laki din. Tingnan mo yung tray niya, han eh. Malaki. Sakto lang.
Kami naman po ni Seth ay nag-inquire na.
Mm. At saka pala may pang ganito ah. Yung parang pang-ahon eh.
Ah, ayan.
Han eh. Pag mainit ay oh.
Oo nga eh. Habang nakuha po sila ng stock ng oven ay titingin po kami ni Seth ng lanera. Para po meron na rin kaming magagamit. Hani, iba-ibang size, iba-ibang shape.
Mm. Ganito. Ano?
Magkano ganito ah?
71. Eh, 83.
Tig-isa lang, tama na yun. Ano? <laughs>
<laughs> Tig-isahan eh. Pag halimbawa ay magbe-bake ka ng banana cake.
Bake. Bake ma. Oh, saktuhan eh.
Bake, oh, siyang eh.
Parang isang serving dito, han eh. Kasya na.
Yan, tama. Oh. Ay, ito pala ang maganda, mading.
Ganda.
Oh, may mga kulay.
Parang pang-aaloy siya, honey.
Balik mo na yan.
Ito maganda.
Wow, ito.
Honey, maganda siya.
Magkano ganito?
170. Mga dalawahan eh.
Ito na lang muna bili natin.
Mga dalawahan eh.
Oo. Next time na lang yung ibang style, yung ibang size. Ano eh? Stock na.
Tsaka pwede namang bumili ng paunti-unti. Honey.
Pwedeng next time na ito ah. Halimbawa.
Oh, di ba may heart shape pa.
Ano eh? Ay, siya nga. Ano eh. Tsaka ito, maganda rin pang banana cake.
Iba't iba ng shapes. Oo. Banana cake. Ito na muna.
Nakaka-excite tuloy.
<laughs>
<laughs> Tara, testingan natin kung kasya doon.
Tara.
Testingan po natin kung kasya.
Kasya.
Ayun, saktong-saktuhan eh. May allowance pa. Yan.
Sakto.
Okay na yan.
Okay na ito, honey.
Para pagka malay mo, mag-bake mac ka sa birthday mo. <laughs> Yan na po yung aming bibilihing oven ah. Electric oven han eh. Wow.
Nalipas. 1 month ito.
I-check po muna nila.
Yan po yung stock po.
Bumili ka na rin ng speaker at kanina pa nagpaparinig. Excited na po si Seth. Oh, lakas ng sound.
Oo. Magpa-double check. Bali ito merong 1 year replacement, 1 month warranty yan. Nasa lamang kadaan. Ano, mabasa ko. Ilalim. Tatry naman sila.
Tatry daw, mading. Dapat ay nagdala tayo ng manok han eh. Yakap-yakap han eh. Ah, meron din sa ilalim han eh.
Ito ma'am, line.
Opo. Eh, para saan po ito ah?
Alin?
Ito po ay sa
Yan, para sa temperature.
temperature po. Ito po.
Ay, yung timer, oh. Timer po ito.
Timer. Ah, timer po ito. Ito po.
Time. Ay, yung sa ano yata, ayan.
Yung sa gilid eh.
Ah.
Dahil ma'am, muna.
Ito po yung temperature. Ah.
Ah.
Okay na.
Pero may warranty ka na.
Yan po yung mga kasama niya.
Ah.
Ito naman po ito.
Ah, gano'n lang pala. Nahihigpitan siya ay. Na-adjust. Dali lang palang isuklob.
Ah, okay po. Madali lang pala.
Dali lang pala.
Mm.
Ah, naikutan.
Ah, doon po pala yun. Doon pala yun sa ano. Okay. Okay na po, kuya.
Ah, doon pala yun eh. Okay na po.
Okay na po.
Ayos, baka magturbo ka na sa Pasko. <laughs> 1 week replacement, 1 month warranty.
One week. One week replace.
Eh, dapat ay ingatan mo yung resibo. <laughs> Ba't may hanger? Ano yan, pamparapol? <laughs> May hanger pa. Magbabayad na po si Seth.
Napadami. Ano ba yun? Ay, magalayo. Tara na.
Iba pa yung microwave oven, han eh.
Iba pa yung oven toaster. Electric.
Kaya pwede siyang pag lechon na ng manok, han eh.
Magkasakay na po kayo, ma'am.
Apo.
Sige ka. Thank you, sir.
Ito, ha, yan, at ayun na po yung oven na binili po namin ni Seth. At isasakay na po ni Kuya Jeff doon sa tricycle. Ayan po. Tapos na pong mamili. Yan. Mas safe pa.
Yan mga chula at pauwi na po sila. Sila po yung mauuna na at kami po na nearly nakamotor.
Yan, tara.
Kami po yung susunod na lang.
Thank you so much po ulit.
Yes, thank you so much po ulit sa sponsor ng oven. Thank you po and God bless po.
Ayan mga chula, at nandito na po kami kana Seth. At ayan na po yung oven. Wow! Amin na pong i-unbox. Yan pala mading may nakalagay. Oh, bake, roast, and toast.
Ano kaya?
Yeah! Excited ako ganito, ah, mading.
Sa roast, honey.
Oh, roast. Roast chicken.
Pwede na pala tayong mag-ano, yung lechon manok, honey.
Lechong manok na yun. Pwede rin siguro ng lechong belly.
Lechon manok. Oo.
Yan po. Ito, open na po na Seth. Tabi mo lang yung box at pagka hindi ginagamit ay <laughs> nakabox lang.
Tatabi lang.
Ano.
Yan.
Wow.
Lagyan natin ito. Ayan, mga chula. Wow. Bigat pala ito.
Wow, ang ganda. Sakto lang, laki mading. Dito po yung tray, yung
Yung ibang accessories ano. Ano po? Wow.
ito gagamitin natin. Hugasan mo muna, mading. Ba ito, mading, oo.
Hmm?
Sabi ko sa'yo, ito yung parang yung sa baga niya. Yung sa apoy, oo.
Yung sa init, han eh.
Ito yung pagka yung sa itaas. Ito ibaba.
Sa ibaba. Ito, ibaba't itaas.
Ibaba't itaas.
Ay, ito ah.
Ay, ito yung may dong,
Ah, yung parang sa, naikot sa gilid.
yung ano, yung may pangtuhog ah.
Pang turbo ng manok, han eh. Pang lechon.
Tapos ay kung gusto may itaas lang, may apoy.
Ito'y ibaba.
Ibaba.
Ito ay ibaba't itaas. Ah, okay.
Galing han eh.
Tapos ito, timer.
Timer.
Ito ay sa temperature.
Oh, yan.
Ah, okay. Yan na tayo po muna ay mag...
Maglalagay na ng butter. Ito po yung butter, tapos ayan po yung tinapay.
Yes.
Ayan. Kagaya po yan nung ginawa namin kana Ate Nels.
Wala lang po itong garlic powder.
Yan po at maglalagay na po si Seth ng butter.
Butter. Sarap na ito, ano eh.
Yan, at ilalagay na po natin yung mga tinapay. Ingat.
<laughs>
Ilang tinapay kaya ang kasya diyan? Parang anim han eh.
Kasya pa lang anim.
Kasya.
Pwede rin pala ito yung halimbawa yung ibabaw lang ang apoy, honey, para matoast yung ibabaw.
<clears throat> Kaya ang ating iseset na po natin dito. 5 minutes.
Ibaba't itaas.
Sige. Bango han eh.
Bango? Oo nga. Tumunog na! <laughs>
<laughs> Mga bano. <laughs> Naiinip masyado.
Check po natin yung mga chula.
Wow. Kala ko <laughs> ako'y kinakabahan at sabi ko yung mading tok na yata.
Si Nherly po yung kinakabahan at may tuok na. Oh, sakto lang yung ilalim, man eh.
Yan, at aahonin na po ni Seth ang ating unang saklang.
Na-toast naman po siya. Yan mga chula, at eto na po yung na-toast po namin na tinapay. At atin pong papatikimin sina Yada, sina nanay po. O, tikman ninyo itong aming tinost na tinapay, ma.
Mainit-init pa iyan. Masarap ay habang mainit ay ano, matikman.
Wow. Gusto ko po daw. Gusto ko po.
<laughs> Ano, Baby L? Toko po.
Gusto ko po.
Ayan po si Baby L. Parang masarap ito yung may kape, ma.
Sarap.
Okay, gatasan eh. Ikaw, Kirby, gusto mo? Kuha ka. Yan.
Sarap.
Sarap, ma.
Sarap pa malutong.
Malutong. Oh, may natira pang isa.
Sarap. Nag-init na ako.
Nakain na po sila mga chula.
Nagtimpla na akong kape.
Masarap, bebe? Opo. Ay. <laughs> Nahihiya po si Baby L. Yan. Thank you po ulit sa sponsor.
Maraming salamat po sa sponsor ng aming oven. Merry Christmas po and God bless po.
Yes. Thank you po. God bless po sa inyo.
Thank you po. God bless po.
Yung sponsor maayaw magpa-mention ng pangalan. Yan. Maraming salamat po.
Salamat po.
Thank you po.
Maraming salamat.
<laughs> Bakit, Baby L? Masarap to siya.
Oh, malutong. Saka may karton.
Malutong man eh. Sarap, bebe.
Makakapag-bake naman.
Makakapag-bake na. Pwede nang mag-bake, mag-roast. Pwede nang maglechon ng manok.
Tama. Ah, di, pwede din.
Pwede ma. May paikutan siya ng para sa manok. Yan, at may isa pang natira, baby.
Nakaisa na.
<laughs> Magkape ka, baby, para mas masarap. Sarap.
Ang sarap.
Banguhan ni baby yan eh.
Sakto di pa ako nag-uumagahan.
Ayan. Magtimpla ka ng kape, baby. Masarap yan. Yan, kain po mga chula.
Kain po.
Yan po yung ating ikalawang saklang.
Wow!
Wow!
Ay, ito ang toasted.
Talagang toasted. Yan ang masarap. <laughs> Oh, sarap.
Toast talaga yan eh.
Wow.
Oh.
Ayan po. Yan, masarap. Yung kanina medyo maputla ay parang yan masarap.
Sino ka birthday Korbia?
O yan, tikim ulit. Yung kanina hindi masyadong toast. Ay, ito toasted.
Makalat mading.
Kaya wala makalat po at nagi-gift wrap po si Lok. <laughs> Bebe, oh. Kape, magtimpla ka ng kape. Corby, ikaw. Oh. Mainit, ha?
Sabi mo, thank you po.
<laughs>
Thank you po. Mamaya na lutuin.
Kami po yung magkakape na. Ako po may tinimpla ditong black coffee.
Sarap mading. Magkakain ako.
Parang wala tong sihan eh. Crunchy.
Kape po tayo mga chula.
Bango.
Breakfast.
Sarap.
Sarap.
Sarap. Kain po tayo. With coffee. Mainit pa lang. Sarap. Sarap nga pala itong magka-partner.
Sabi ng nanay, dapat daw pala araw-araw ay may tinapay na.
<laughs>
<laughs>
Thank you po ulit sa sponsor po ng aming oven. Thank you po. God bless po sa inyo.
Salamat po. God bless po. Merry Christmas po sa inyong lahat.
Merry Christmas po and God bless po sa inyo.
Thank you po.
Yan. Kape po tayo.
Bye tayo. Oh no! Happy bye tayo.
Ay, galing!
Happy bye tayo. Oh. Kain ng pata, ikaw daw.
Ay, galing! Very good naman na mahal.
Happy
Ay, hindi pa pala tapos.
tayo.
Ay, galing! May adlib naman.
Oo.
Bakit ganyan? Ba't ganyan ang kanta mo, baby? Sino may toyo, Ate Pupay? <laughs> Oo daw. <laughs> Ala ka na, Ate Pupay. May toyo pala ang Ate Pupay.
Sarap bayabas.
<laughs> Galing naman kumanta na mahal.
Yay!
Yay! <laughs>